So, ito na nga yung ating zucchini. Ayan. So, meron akong kinat. I-try lang natin yung mukbang, ano, kung anong lasa. Actually, never ko pang na-try. Let's see. Hmm. In fairness, masarap siya. Matamis-tamis siya. So, good morning! Today, magluluto tayo ng gulay. Actually, igigisa lang naman natin siya. Maganda sana ito may broccoli, ano, kaso hindi na ako pupunta sa store para bumili. So, ito na lang ang gagamitin natin. Ito yung fresh harvest na zucchini galing sa ating garden. At meron tayong beef. Ayan, yung steak ang ginamit ko. And then carrots, ayan. So, igigisa lang natin siya. Tapos, um, meron akong mushroom. So, isasali ko yung mushroom dito mamaya. But anyway, yung ating zucchini is super fresh nga, ano. So, uh, kung napapansin nyo, di ba ang daming nagmumukbang na nagta-try ng uh, hilaw na uh, veggies. So, tingnan ko nga, matry nga natin. So, ito pala yung zucchini na hinarvest natin kahapon, ano, kung nakita nyo yung previous video natin. So, ayan. Akala mo matanda na ito pero hindi pa. So, ito na nga yung ating zucchini. Ayan. So, meron akong kinat. I-try lang natin yung mukbang, ano, kung anong lasa. Actually, never ko pang na-try. Let's see. Hmm. In fairness, masarap siya. Matamis-tamis siya. Parang ano lang siya eh. Uh, actually, para siyang pipino. Hmm. Hindi mo kailangan ng sausawan, pero pwede namang. Kasi yung iba, di ba, gumagawa sila ng maanghang na sausawan o di kaya yung bagoong. Ito, hindi mo na kailangan eh. Matamis pala siya. Hmm. I wonder yung mga nagmumukbang din ng talong at sitaw, ano? Kasi marami tayo. Matry nga din natin yun. Lalo na siguro yung mga baby pa. Hmm. In fairness, huh? Oh my God, masarap pala siya. Hmm. Try ko nga siyang lagyan ng asin.
Yeah. Masarap din, parang singkamas. Oh my God, no. Tapos fresh pa eh. O, kalain nyo, oh my God. Naubos ko yung isang slice. Mm. First time ko itong gawin. Try nga din sa ibang gulay natin. Mm. Wanna try?
Mm. Mm-hmm.
Come here. Wanna try it? Try nga natin. You wanna try it?
Just a little bit.
Okay, just a little bit. Come here. Hold on. Mason gonna try zucchini.
Mm.
Bite.
Good.
What it tastes? It's like cucumber, right?
Kind of.
Kind of. You want another bite? Oh my God.
Mm.
It's crunchy. I, I wonder, do you wanna try it with salt?
<laughs> Yeah.
<laughs> Oh, you wanna try it with salt? Mm. Okay, come here. Mm.
Mm.
You like it better with salt?
Kind of.
Mm. Masarap siya in fairness, ha? But anyway, naubos ko yung isang slice. Mm. Yun lang. So ngayon lulutuin natin bago natin, baka maubos natin ngat-ngatin to, no? Masarap siya. Oh my God. So, ayan, lulutuin na nga natin, ano, after kong pinainit yung ating kawali or kaldero, ayan, inad ko na yung ating butter. Pwede din kayong gumamit ng cooking oil or olive oil, depende sa inyo. Pero sa akin, ginamit ko yung butter para mas lalong magkalasa, ano. And then, inad ko yung luya, bawang at sibuyas. Ayan, tapos nag-add na din ako ng konting salt and pepper para magkalasa. And then, inad ko na din yung ating beef. So, ayan. Actually, na-marinate na ito ni Habi, ano, kaya lalong masarap ito dahil nakamarinate na nga. And then, pag nag-brown siya konti, ayan, nag-add ako ng oyster sauce, which is optional, depende sa inyo. And then, salt and pepper to taste. Ayan. Pagkatapos niyan, inad ko na yung ating carrots. Ayan. Tapos, hahaluin lang natin at tapos takpan lang natin saglit para medyo maluto siya konti, ano, dahil uh, meron tayong bata dito sa bahay. Siyempre, medyo uh, not too crunchy, ano. Kasi kung kami lang, gusto namin yung half cook. Pero dahil nga gaya ng sabi ko, may bata, so hindi natin siya iha-half cook.
So, ayan, o, oh, diba? Ang ganda na ng itsura niya, nakakatakam ng tingnan. So, ayan, i-add na natin yung ating mushroom at saka yung ating zucchini. Ano? Kasi mabilis lang naman siya lutuin. Konting halo-halo mo lang, eh, maluluto na din yung ating zucchini. Kaya saglit lang ito. So, ayan. Add lang tayo ng seasoning, depende sa gusto ninyong gamitin. So, ako, nag-add na lang ako ng konting salt and pepper. So, depende sa panlasa ninyo if ever mag-add pa kayo or hindi. Actually, pwede ka din mag-add ng sili if gusto mo ng maanghang. So, ayan na nga, ready na ito, ano. Okay, so moment of truth. So, ito try niya una yung niluto natin. So, are you ready to try the food I'm cooking?
Yeah.
Alright. Kasi kami mamaya pa kakain. So, pinakain ko muna siya una.
Mm.
Do you like the beef?
Mm-hmm.
Zucchini, it's hot. You can use the fork and just bite it. There you go.
Good.
You like it?
Mm-hmm.
Okay, enjoy your food. How is it?
Oh.
Is it good? Do you like it?
Mm-hmm.
Good job. Tapos kagabi, ito din yung ulam natin, fresh from backyard. O, diba? Pag may tinanim, may aanihin.